A day of my life as a mayaman diri sa among bukid. Porto this video day. Oh, karon day kay murag wa naman jud tay kwarta day no. Nya di man sad pwede nga nga ang pamilat ato ibaligya. Maninda tag bitsuylas day, maninda tag bitsuylas, dili magbinugo dira. Palitan na ni ninyo akong bitsuylas diri oh. Oh, palitan na ni ninyo. Tag twenty ang gantang, ay twenty ang gatang, gatang di ay gatang. twenty ra ni ang gatang day, ha? Di mo mopalit kay ihatag ko ni didto ni Wang Ising, ha? Paambakan ko ni niya. Kaila kag bitsuylas, ha? Kaila kag bitsuylas? Bugo ka! Mauni, mauni ang gikan ng pork and beans. Kusog kay kamukaon na ng pork and beans, ha? Kusog kay kamukaon na ng pork and beans. Wa ka kay wa ka kaila og bitsuylas. Mauni, mauni, mauni gitawag og beans, beans. Bitsuylas sa Bisaya. Hastang buguan mo. Palitan niyo, palitan ni twenty. Mo ning panginabuhi diri sa mayaman, sa bukid. Ingani may kamayaman. Kami ang tag-iya aning pork and beans. Ang kanang baboy amoa pud na. Amo pud na gikan ang bitsuylas. Ay pagbinugo. Mo nang gitawag og pork and beans. Tag twenty lang. Wala na ko'y kwarta. Para palit na kog tiles ba? Ug kisami sa akong balay. Di na.